Pinatawan ng contempt sa Senado si Police Major Allan De Castro, ang itinuturing na suspect sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Pina-cite in contempt na ng Senate Committee on Public Order si dismissed Police Major Allan De Castro, ang pangunahing suspect sa pagkawala ng beauty queen ni si Catherine Camilon. Kasunod ito nang hindi makumbinsi ang mga senador sa pagdinig sa mga sagot niya, tulad na lang ng tanungin kung kasintahan niya si Camilon.
Girlfriend mo yung missing na beauty queen?
No, Your Honor.
No.
No, sir.
Hindi mo girlfriend yun.
Hindi po, sir.
Hindi niya girlfriend si yung anak niyo na missing?
Girlfriend po, sir.
Ayon sa N B I at P N P, na-establish nila na kasintahan ni De Castro si Camilon base na rin sa mga testamento ng mga testigo.
Nagsisinungaling ka sa harapan ko.
No, Your Honor.
Ha?
Hindi po, sir.
Anak ng tinawag.
We also have the statements and supplemental statements of uh, Miss uh, Vanessa Baracchio and also the screenshots of the the pictures of uh, the two individual uh, displaying affection, Your Honor.
Sumunod na ang pangyayari ay nagmosyon si Senator Robin Padilla para ma-cite in contempt si De Castro.
Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Hindi na napigilan ni Senator Raffy Tulfo na mainis sa pagdinig ng kaparehas din na komite sa hiwalay na usapin hinggil naman sa pag-i-issue ng arrest warrant ng mga pulis. Kasabay ding tinatalakay ng komite ang mga umano'y pang-aabuso at paglabag umano ng mga pulis. Ipinunto ng senador ang sama ng loob niya sa natatanggap na injustices ng ilan sa ating mga kababayan dahil umano sa ilang mga pulis.
Pag pulis po, ang uh, may kaso, ang bagal po ng hustisya. Ang bagal ng hustisya. Daming proseso. Samantalang pag ordinary mamamayan, wala nang proseso-proseso. Kulong na agad.
Iginiit naman ni Senator Bato na patas siya sa pagdinig at walang pinapaboran kahit pa dati siyang hepe ng P N P.
Girlfriend mo yung No. The most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk outan ka. Anyway, that's his uh, prerogative. Kung ayaw na niyang makinig sa hearing, kanya na yan. Ako, ako lang man, is, I am trying to be fair here.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.